Magandang araw sa inyo mga boss, mga paps, mga sir, mga ma'am. Uh, today ay papawarranty ko na yung Winner X. So tagal din kasi busy tayo sa mga schedule natin itong mga nakaraang linggo. So, parang apat two weeks na ngayon mula nung dumating yung pyesa na ni-request natin for warranty. So una gagawin ko muna ay tatanggalin ko yung side mirror para pagdating sa kasa, uh, di, mabilis na sila magbaklas. Kasi yung side mirror ko baka hindi nila mabalik sa tama yung setting. So babaklasin ko na dito sa bahay, tapos pupunta na ako sa kasa para mapalitan na yung panel gauge ko. Yan, so babaklasin ko muna. So yun mga boss, uh, umuwi na lang ako din sa bahay. Bali kasi nangyari, uh, two hours na ako naghihintay doon. Eh yung mga mekaniko nila merong ginagawang motor. Uh, yung isa nagbabaklas ng panggilid, papalit pa ng gulong, nagge-general check-up ng motor. Tapos yung isa naman nagbababa ng makina. So hindi ko naman sila pwedeng madaliin na isingit yung motor ko para lang ikabit to. So wala naman silang uh, V I P treatment doon kahit kakilala mo sila. Siyempre pina-, sinusunod lang nila yung numbering doon sa service area. So pang fifteen ako, di ko alam. Parang ako yata yung panghuli doon sa pila. Eh tanghali na rin kasi ako dumating doon after lunch na. So kinausap ko na lang yung sa partsman, si Kuya Mandy. Ah, madali naman siya kausap, pinayagan naman niya ako. Actually, ayaw niya to ipauwi sa akin at sabi, nakakahiya naman daw kung ako pa yung magbabaklas. So ako naman, eh syempre, gusto ko rin naman content na din. So ako na, sabi ko sa kanya, ako na lang magkakabit. Alam ko naman yan kung paano ikakabit kasi halos plug and play naman to. Kasi sa Winner X naman talaga to eh. So, ayun, base sa kanya kanina, pagdating sa warranty, depende sa availability ng pyesa. Kagaya nito, hindi nila alam bakit meron na agad, no? Kasi bagong labas lang si Winner X, tapos may mga spare parts na agad. So, ito, nataon lang na merong available sa planta. Parang yun yung pagkakadinig ko. Parang merong available sa planta, then nag-forward agad si Honda. So, yan, nakakuha agad tayo within a week. So, napanood nyo yung vlog ko about sa nireveal ko kung ano yung na-encounter kong hindi okay dito sa motor ko. So, ito na. Ito na yung araw na ikakabit ko siya. Actually, dapat papakabit ko nga talaga eh. Kasi, syempre, uh, warranty to. So, sabi ko dun sa partsman, and then, kinausap ko rin yung mekaniko. Sabi ko, ako na lang magkabit since alam ko naman kasi medyo matagal pa yung gawa mo kasi nagbababa ka ng makina. So, wala naman problema. Sabi lang nila sa akin is, Ah, ibalik ko yung luma kasi isusurrender ulit nila yon kay Honda. Baga parang idadagdag yata sa listahan nila as defective. Ito rin pala, shoutout sa dealer ko, John William, dito sa Santa Clara, Santa Maria, Bulacan, tapat ng Walter Mart. Di ko alam, no? Pero dumating yung plaka ko agad. Within four months. And then sabi nung isa rin tao nila ron, si Boss Pulumbarit, yun lang <laughs> natandaan kong pangalan niya. Parang January twenty twenty-four hanggang as of today, July, meron na silang available na plate number. So, ayan, nakuha ko na yung akin. Hindi ko naman ini-expect na makukuha ko to agad ng ganong kabilis. Kasi ang alam ko, aabutin pa to ng isa, dalawang taon para lumabas yung plate number ko. So, ayan. So, meron ako papanood na short clip sa inyo. Yan yung mga eksena sa dealer na kinuhanan ko. So, kung matatanong ninyo, yung dealer po na kinuhanan ko ay ang transaction po nila ay sa Yamaha branch. Pero yung katabi nila sa labas is yung Honda. So, ganun lang. Ah, Honda, Yamaha, isa lang naman ang kumpanyang may hawak doon. Kaya sa Yamaha kami nagtatransact kasi nandun, malamig doon, may aircon doon eh. So, shoutout doon sa mga nag-a-assist doon. Very approachable naman yung mga tao doon, very accommodating. Meron kayong tanong, sagutin nila agad. Kung meron kayong gusto ipaprocess, paprocess din nila agad.
Uy, vlogger ka sir, no? Di ba? Sir, ah, shout out, Madlang people, no? Ah, Kuya Poli, Poli Veneracion, Pulumbarit, Apple Lakulet, ah, Poli Mix Vlog, ah, ano pa ba? Kulit T V ko, no?
Dahil walang channel, no?
Pa-subscribe no, ang bossing, ha? Tatlo yung ating isang profile, dalawang page, no? So, ayan si boss.
Tadan!
Yan. Yamaha tayo pero Honda to.
Back to zero.
Ah, wag kasi
Back to zero yung motor natin. Pwede ko na ibenta. <laughs> Hindi, joke lang. Kunin ko na yung plaka ko. Yun yung plaka ng motor ko. Sobrang bilis.
Ang bilis, oh. Wala pang ganyan. January to June, mga idol, twenty twenty-four, meron na tayo.
Oh. Ay, boss, may tanong ako.
Ah, sige sir.
Yan. So, ano ba yung mga foul, foul play natin sa warranty para ma-void?
Ah, masasagot ko. Sa warranty sir, para ma-void, unang-una, ah, yun nga, ah, kailangan stock si unit hanggat sakop siya ng one year warranty. Ibig sabihin, bawal muna siyang galawin, bawal magpalit ng mga pyesa na makaka-apekto sa electrical at sa makina.
Like yung mga M D L natin, totoo lang sa one year, bawal po muna pag wala pang one year ang motor. Kasi sir, marami tayo kakat na electrical doon na pwede makasanhi ng pagkasira ng mga E C U, mga rectifier, kaya binabawal namin yun.
Winner X pala ako mga sir.
Hanggat wala pang one year. Hanggat covered siya ng one year warranty.
So, ito, tanong ng lahat. Paano yung mga suksok lang na wiring, yung mga iniipit lang sa clip, mabovoid by warranty doon?
Ah, yes sir.
So, voidable.
Ibig sabihin sir, ah, dapat dun sa one year sir, ah, stock muna si unit. Mas maganda.
So, yan. I-unbox natin to. Tapos, kakabit ko sa motor ko, baklasin ko na agad para kinabukasan mabalik ko na yung pinagpalitan. So, ito yung panel gauge na kapalit ng aking panel gauge. So, ayan yung kanyang ano no, parts number. So, di ko alam kung saan to galing. Parang sa Vietnam pa to galing, ano. Genuine parts, Honda motorcycle, Honda. Ayan. So, ito yung laman. Ayan. So, ito na yung bagong panel gauge na ikakabit ko. So, hindi ko alam kung saan sa panel gauge na nakakabit sa akin yung naging singaw para mag-moist. Kaya sinisilip ko to ngayon. Kasi baka mamaya meron singaw ulit, ano. Ito yung sa akin niya, plug and play naman yan sa stock. Wala namang babaguhin dyan. So, yan. Back to zero ang ating odo. Uh, sa pagbaklas naman ng cover ng ating panel gauge, ayan, so tinanggal ko na nga yung side mirror kanina. Tapos, itong allen bolt, tatanggalin natin yan. Tapos, hihiklatin natin yan pataas. And then, sa loob, may mga tornilyo pa yan sa loob. Pag natanggal natin yan, may mga tornilyo pa ulit sa loob. So, ito, alisin natin yan. Lahat yan, halos babaklasin natin tong ulo para ma-access natin tong pinaka-panel gauge niya. So, ang odo natin ngayon, tingnan natin. Ayan o, ayan yung total odo. three thousand four hundred seven kilometers. Magba-back to zero yan. <laughs> Pamamagitan nitong bagong panel gauge. Hanap lang kayo ng pwedeng paglagyan para hindi nawawala yung tornilyo.
So yun yung sinasabi ko sa inyo, may tornilyo dito, tornilyo, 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 para lang matanggal tong visor. Yan, tanggalin na natin. So kung nakikita nyo to, tatanggalin din natin yan para mahubaran natin yung pinaka cowling niya. So tutusukin lang natin to. Tapos iklat, tapos hugutin nyo na. Yan, ganun din sa kabila. Lipat ko lang yung motor. Ito, tanggalin natin to. Yung tornilyo dyan. Meron din dito. Tapos dito sa ibabaw, meron din. Dalawa. Check pa natin. Ayan. Ito, alisin din natin yung allen dito. May tornilyo dito. Tapos din sa kabila. So ngayon, para matanggal natin tong gauge, ang nakikita ko lang na tatanggalin natin, itong tatlong bolt na to. Merong isa dito, isa dito, tapos isa pa dito. Para matanggal natin tong panel gauge. So dahil maliit lang yung room space natin para ma-access tong bolt na to, yung mga tornilyo na yan, kumuha ako ng maliit na Phillips screw para matanggal natin to at mapalitan natin ang panel gauge. So yan. Tanggalin na natin tong socket.
Ayan, tanggal na yung kable. So ito na yung stock. Silipin natin kung anong dahilan bakit nag-moist. Ano. Pero mukhang selyado din naman. Ayan o. So nakikita ko dito, hindi sealed yung loob. Ayun o. Makita nyo sa gilid nitong saksakan ng socket. Ang nagsisealed dyan is yung goma. Ito, yung goma dito sa part na to, yan yung nagsisealed. Pero pag binaklas nyo to, ayan, makita nyo yung loob, yung board niya. Pero kasi yung goma na kasama dito, dyan yan umuupo sa may kanal sa loob. So, ayan yung nakikita ko, kaya siguro nag-moist. Ko-compare natin dun sa papalit ko. Ito yung stock na nakakabit sa akin. Ito yung brand new. So, parehas lang. So, di ko alam. Tignan natin. Baka mag-moist din to, pero tetesting ko yan. Ayan o. Parehas na parehas. Pati yung parts number. Tapos, ang lupit ano. Ito, twenty-one December. Ito, ang date dito, twenty-one December twenty twenty-three. Tapos ito naman, uh, twenty-two December twenty twenty-three. So, isang araw lang yung pagitan ng pagkagawa nito. So, ayan. Kabit na natin itong bago. So, kung paano natin binaklas, ganun lang din natin ikakabit. Make sure lang na itong uh, goma dito sa may socket, uh, tama yung pagkakakabit at fit na fit. So, pero pakita ko muna sa inyo yung odo bago natin ilak talaga. Ito yung stock three four zero seven. Kabit natin yung bago. Panis, zero zero yan mga kaibigan. <laughs> Back to zero. Same pa din naman kung ano yung tsura niyan. Pero ito, meron akong extra na panel protector sa, sa loob ng bahay. Meron ako nakatabing isa. Didikitan ko na rin kasi malakas mag hairline yung ano lang eh, walang panel protector. So yan. Uh, ayusin ko muna yung fitment tsaka ko ilalagay yung socket ulit.
So ayun mga boss, nakabit ko na. Ito na yung bagong panel gauge. Tapos ito na yung luma na ibabalik ko doon sa dealer na kinuhanan ko ng motor. So pakita ko sa inyo. Yan, so zero odo, trip meter, average consumption, yan. So zero odo siya. Pinandar ko kasi, kaya siguro nagkaroon ng value yung ibang, uh, trip meter tsaka yung ano, yung average consumption. So ngayon, didikitan ko na siya ng panel protector para hindi magasgas kasi ito, tama, saglit lang, hindi pa tumatagal sa akin, may hairline na agad kasi nahawi siya ng daliri ko. Yan, pakita ko sa inyo. Dito sa part na to, ayan, may hairline. Tapos ito. So ganyan kabilis magasgas yung panel gauge natin. Kaya sa mga wala pang panel protector dyan, bumili na kayo ng panel protector. Mura lang naman. So, yan, kukunin ko lang, then kakabit ko na. So, yun lang mga boss. Kita-kita lang tayo sa susunod na vlog.